Oh, hello mga kaibigan at mga kapatid. So once again, this is Brother Mel at welcome na naman uh, sa video natin ngayon. At pag-uusapan natin yung about sa dalawang libro na nilagay sa pinakauna at pinakahuling bahagi ng Biblia. And of course, yon ang tinatawag natin na Genesis and Revelations. Okay? So mga kaibigan at mga kapatid, okay, so yung dalawang libro na to ay mostly in symbolical presentation. Pag sinasabi kong symbolical presentation, hindi ito dapat nililiteral ang pagkakaintindi sa mga talata ng mga aklat na ito. Okay? Hindi mo basta-basta i-interpret to, lalo na pag ikaw ay wala sa authority. Bakit? Babasahin natin yung sinasabi mismo ni San Pedro na hindi basta-bastang mag-interpret yung mga taong wala sa otoridad. Katulad nila. Okay. Basahin natin dito sa uh, Bible Pinoy version. Okay, this is the Second Peter chapter three verse uh, sixteen. Ito yung nakasulat. Ganito ang sinasabi niya sa lahat ng mga sulat niya. May ilang part lang doon na mahirap intindihin. Kaya binabaluktot yon at iniiba ng mga taong walang alam at hindi nakakaintindi. Ganyan din ang ginagawa nila sa ibang nakasulat sa scriptures. At yan ang wawasak sa kanila. Okay, so malinaw na sinabi ni Saint Peter na meron talagang mga taong magbibigay ng maling pagkakahulugan at maling pangunawa sa mga scriptures. At kung napapansin natin, okay, maraming iba't ibang interpretation sa dalawang libro na ito, which is the Genesis and the Revelation, most especially the Book of Revelation. Sari-sari sila ng pagkakaintindi, sari-sari sila ng unawa, at ito ay nagresulta ng sari-saring paniniwala. Okay, nagresulta ito ng napakaraming sekta na ngayon ay umabot na ng more than forty to fifty to sixty thousand na. So, ngayon, tama ba yung ginawa nila? Natural, hindi. Kasi nga malinaw na sinabi ni Saint Peter na itong maling pagkakaunawa nila sa scripture ay ang mismong wawasak sa kanila. At alam mo yung kung ano pag ginagawa nila? Ang ginagawa nila ay inaatake nila, okay? Sinasadya nila itwist yung mga scripture, bigyan ng ibang pagkakahulugan para atakihin ang mga bagay na hindi nila naiintindihan, which is the Catholic teaching. Okay? So anong sinabi pa rin ni Saint Peter sa mga taong ito? Same. Nandito, nandito pa rin sa Second Peter, si San Pedro mismo ang nagsabi. Ito ang nakasulat sa Second Peter chapter two verse twelve. Ito. Parang mababangis na hayop tong mga taong ito. Hindi nila pinag-iisipan ang mga actions nila. Pinanganak sila para hulihin at patayin. Sinisiraan nila ang mga bagay na hindi nila naiintindihan. Papatayin sila na parang mga hayop. Okay, nagbabasa lang ako ng Biblia dito sa Second Peter chapter two verse twelve. And wait, bago kayo magalit sa akin, nagbabasa lang ako ng Bible, ng mga passage sa loob nito, at ang Bible na ito ay hindi po Catholic Bible. This Bible was made or salin ito ng mga Protestante under ng Philippine Bible Society. So yung Bible Society po ay hindi po Catholic yan. That is the, uh, the organization of Protestants na gumagawa ng mga salin ng Biblia. Okay, so ito yan. They are claiming na yung interpretation daw nila, ito ah, yung mga Protestante, yung pag-interpret daw nila sa Biblia, yung sa mga malalalim na talata ng Biblia, ay guided daw ng Holy Spirit. Okay. So, there are thousands na baha-bahaging Protestant denomination o mga sekta. How can they say that they, uh, that lahat sila ay guided ng Holy Spirit? Pero guided nga ba ng Espiritu ng katotohanan or ng Holy Spirit ang mga bahabahaging sekta? I don't think so. At kontra yan sa Biblia. Basahin na lang natin para hindi na kayo makakontra pa. Okay, so ito ay galing sa sulat ni Saint Jude. Okay, ito yung uh, libro sa Biblia na isang chapter lang. Saint Jude chapter one verse nineteen. Ito yung nakasulat. Nanggugulo sila para magkahiwa-hiwalay ang mga tao. Makamundo sila at wala sa kanila ang Espiritu.
And so, malinaw sa talata na yon na yung mga tao na nasa hiwa-hiwalay ng sekta o yung nagdudulot ng pagkakahiwa, pagkakahiwa-hiwalay sa iba't ibang sekta ay wala sa kanila ang espiritu ng katotohanan, yung Espiritu Santo na maggagabay sa tamang interpretation sa Biblia. At malinaw na sinabi doon na sila ay nanggugulo lamang at sila ay makamundo. So yun lang, and God bless sa ating lahat. Viva Cristo Rey!